Hi mga mi, good morning. Welcome to my vlog-vlogan again. Yan. Alam niyo mga mi, katatapos lang ng live selling. So, medyo maluwag-luwag yung garden. Yan. Kaya lang, marami na namang parating. Yan. Ito, isa sa mga nang bogus. Yan, bogus, mga bogus yan, na bogus. Okay lang kasi hindi naman tayo nawawalan. Ang halaman naman tumutubo yan. So, ganun talaga. Sa live selling, hindi nawawala yung mga minor na trip lang yata nilang mangpagod ng tao. Yan. Ito mga mi, oh, baka merong may bet dyan, oh. Oh, ang ganda na niya, oh. Golden Flame. 180 lang to. Golden Flame. Yan. Tas ito si Gold Star. 100 each lang. 100 each. Yan. Dadalawa na lang to. Yan. Getsungin nyo na. Ito, pinakamaganda, oh. Gold Star. Hindi naman ako yung nawalan eh. Yan. Ito mga mi, oh. Si Twisted Dracaena. 150 lang to. Si Twisted Jade Dracaena. Yung parating ko ng mga ano, apat na seller pala yung minainan ko, mga mi, Diyos ko po, ang dami ko na namang itatanim. Ayan oh, 150. Parang dalawa na lang. Ah, tatlo pa. Tatlo pa mga mi. Yung ganito ko. Mga mi, mag-mine kayo niyang ganito. Rare to. Yung ang kompakta nito eh. Rare na eh. Di lalo na to. Kulot to eh. Yan. Ito pa. Rare pa to. Ito, 150 ko lang to. 150 lang to. May nagkukulot to ha. Kumukulot to. Nagka-curl to. Hindi to yung karaniwan. Yan, oh, nakikita nyo, nakakulot siya. Oh, yun oh. Yan. Ito, 150 ko lang to. Yan. Mga Dracaena ko. Medyo nagsiship ako into Dracaena. May darating akong Dracaena sa susunod. Kung hindi mga bukas yan. Ito, gigibson ko na lang to ng ano, si Boxer. Ng malaki ang nodes nito, nasa malaking seedling bag. Kahit 100 na lang to. Yan. Medyo sinipag akong mag video-video ngayon. So, yan. Ito, gigibson ko na lang ng 120. Malaki na to. Yan o. 120. Si Pink Susi. Maganda to mga mi sa personal. Nag-yellow green siya. Tapos yung gitna niya, yan. Hindi lang makita sa camera. Magenta kulay ng gitna niya. Yung reddish sa gitna. Kulay magenta. Tas yellow green. Yan.
150 lang. Ito si Sarah. 50 pesos lang to si Sarah. 50 pesos. Yan. Ito, no ID ako dito. 50 pesos lang din to. No ID. Yan. No ID. Bago ko mag-ano, i-tour ko muna kayo ulit. Yan. Ito, 70 pesos. Aglaw din to ha. 70 pesos. Yan. Ito, 100 na lang. Si Pink Susie din to. Kaya lang hindi naka white pot. Pero may baby na siya oh. 100 lang din to. <coughs> Excuse me. Yan. Ito, 150. Hirap, hirap niyang palaguin, me. Mahirap siyang palaguin. Si Black Palm o si Platinum Palm. Yan. Ganyan na ilalim niya. Black. Platinum Palm. 150. Meron akong 100. Maliit. Kaya lang nagpapaganda pa lang siya. Ayan oh. 100. Medyo chararat pa. Pero alive na alive yan. <clears throat> Rattlesnake ng lola nyo, 50 pesos lang. Yan. Ay, siya nga pala oh. Showcase ko to oh. Si Black Melaloni ay 300 na lang. Yan. May coming baby yan. Ito, may pa-coming baby. 300 lang to. Si Black Melaloni. <coughs> Excuse me. Ito, si Tricolor Prince of Orange. Yan, 250 lang to. Si Prince of Orange, 250 lang. Yan. <clears throat> Kagabi nag-overtime ako dito. Medyo hindi na kasi ako masyadong nag-i-stay dito kasi nga napapabayaan ko yung hanap buhay naming isa. So, tuwing gabi na lang ako dito. Ito si Black Emerald, 50 pesos na lang oh. Black Emerald. Palago na to. Black Emerald, 50 pesos. <coughs> Ito si 50 pesos lang din. Si Parumruway o si Red Kuchin, 50 pesos na lang din to. Ayan, sunburn ng araw yan mga mi sa sobrang init. As in, buhay na buhay yung mga yan. Ito, si White Lakchai, 70 pesos lang. Pangit lang siya, pero itong mga bagong dahon, okay naman siya. Hindi na masyadong ano. Bali, tatlong dahon lang yung pangit yan. 70 pesos si White Lakchai. Ito si Happiness, 100 lang si Happiness.
Yan. Ang ganda niya. Pink, pink, pink siya. Si Happiness, 100. Ito, 2 in 1. 2 in 1 na ano, Black Emerald. Yung isang puno, 2 po, 5 yung dahon. Yung isang puno, 4 ang dahon. Tas may pa-baby, oh. 2 in 1 pot, 150 si Black Emerald. Ano to mga mi, tawag dito? Mother type. Mother type siya, si Black Emerald. Yan. Mga common-common lang tayo. Ito, 150 ko na lang to, 150. Si Pink Illusion. Pink Illusion. Yan. Ito yung ano niya, no, yung talagang bagong leaf niya. Hindi to si Pink Splash mga mi. Iba si Pink Splash kay Pink Illusion. Yan. Oh, ganyan siya. 150 na lang yan. Magkano na lang ang tubo? Diyos ko po. Naipat pa. Yan. May mga lendeni ay ako mga mi ha. Tigwa 150 each lang. Oh. Lendeni ay tigwa 150 each. Yan, oh. Ito, tatlo, magtatatlo ng dahon. Oh, 150 each lang. Yan. Para, ang mga ano, lendeni ay mga mi, alocasia to eh. Gusto nito makitubig. Eh, mali yung napagtaniman ko. Pero hindi, okay lang. Ito oh, 150. Basta meron akong 4 pots available na tigwa 150 na lendeni ay. Mostly 2 leafer. Mostly. Ito 3 leafer. Ito 100 lang. Nakapat na siya. Spotty. Ito 150. Rare pa to. Rare to mga mi. Hindi ko to binababa sa 150 kasi rare pa to eh. Si Oria. Si nakalimutan ko, basta Oria siya. Rare pa to mga mi. Philodendron to. Ito 70 pesos. Ito 120 na lang. Scarlet Rose 120. Ito 150. Si rare to mga mi. Sunturn, Sunturn. Ito si Aladdin 270. Aladdin 270 lang. Yun na. Rare to ha mga mi, si Aladdin. Nasa rare pa. Ito na, napunta na tayo sa mga rare na ano na aglaw. Ito si ano, Pink Widuri. Si Pink Widuri, 400 ko na lang to igigibsong. 400. Ilang dahon na ba to? 2, 6, 7, 8, siyam, 5, ay 8, walong dahon. Walong dahon si Pink Widuri. Yan.
400 lang. Ito si 2-in-1 pot na tawag dito. 2-in-1 pot siya. May baby na, ayan oh. May baby siya, ayan. 150 ko na lang to igigibsong. Pearl Siam. Pearl Siam. Yan. Ito si Red Hot Lady. Si Red Hot Lady, 300 lang to. Yan, 300 lang yan. Malaki yan oh, mga mi oh. Ang laki. Napunta na tayo sa rare. Si Red Hot Lady, malalaki ang dahon. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pipito na yung dahon niya. 300 lang. Yan. Ito si Golden Kitty. Si Golden Kitty. Kahit ano na lang to. Mahal pa to si Golden Kitty mga mi ang pagkabili ko. 300 na lang din. Yan. As in gold, ano siya talaga. Yung mutation niya, ano, premium. Yan, 300 lang din to. Maganda mutation niya mga mi. Yan. Hindi kasi kita masyado eh. Yan. Nasa loob, kaloob-looban na ako ng garden. Yan. 300. Ito mga medyo rare na to, tigti 300. Ito pa, 300 lang din. Mga mi, pagka ano, mag-comment lang kayo sa ano, sa i-upload ko ito sa YouTube account ko. I-comment nyo lang kung ano yung gusto nyo mga mi, sasagot ako. From time to time, chine-check ko yung mga video ko kung may mga nagko-comment yan. Ito 300 lang din to. Si mutated ano, sundrop. Mutated siya. Super mutate, yung mutation niya super. Ayan oh. Green na green siya. Yung mutation niya, ang ganda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Magsasyam na dahon na. 300 lang din to. Sa iba, 350 na yan. Ito si Red Gehema. 300 lang din. Yan. Medyo mga nasa ano tayo mga mi ha. Nasa mga rare tayong aglaw. Yan. Si Red Gehema to mga mi. 300 lang din to. Yan. Ito naman, 270 na lang to. To. Yan. Pero huwag nyo hintayin lumaki ulit mga mi. Magti 3, from 350 to, dinown to 270 ko na lang. Si Red King. Yan. Yan. Ang haba na naman ng video ko mga mi. Ito pagka nag-thrive to, kasi meron pang mga lungay-ngay eh. Oh. Pag ito nag-thrive, igigibsong ko lang to ng 250. Yan. Si Bombastic. 250 lang to. Yan. Ito mukhang okay na siya oh.
3 in 1. 3 in 1 na ano na tawag dito. Sompautong 3 in 1. Yan. 3 in 1 siya. Kahit na 300 na lang, 3 in 1 na sumpautong. Yan. Yan yung tamang kulay niya. Tatlo yung baby niya. Sumpautong. 300 na lang. Yan. Ito naman, sumpautong din to. 2 in 1 yan. Kahit ano na lang to. 280. Sumpautong. Yan. 280 lang. 280. Yan. Haba na naman ng video ko mga miss. Ito, patatribing ko pa to. Igigibsong ko lang to ng ano, mutated pearl siam. Pero ang baby niya ay 1, 2, 3, 4. Apat ang baby niya, yan oh. Apat ang baby niya, tapos dalawang mother na. Yan. Igigibsong ko lang to ng ano, kahit 250. Yan. Pag well tribe na siya, 250 lang to. Yan. Pero hindi pa siya ganun ka-tribe. So, hindi pa natin to i-release. So, dapat hindi pa to piniplex. Hindi siya dapat piniplex kapag hindi pa i-release. Ito ha, 150 lang. Hindi na po natin to pwedeng babaan mga mi. Sobrang rare po nito. Si Omnark. Yan. Ang hirap niyang kuhain yung ano. Yan, si Omnark. Ano po to? Dark pink. Yan. 150. Ito pa. Omnark din to. Matured form. Yan. Ito yung pa-coming up. 180 na lang to. Sige. Yan. 180. Tatlong dahon. Yan. Ay, may bago ko mga mi. Ito oh. Si Induruby, 150 lang to. Si Induruby. Buhay yan mga mi. Kahit ganyan yan. Kahit tuloy, kahit 2 lipper yan. Buhay yan. 150 na lang. Induruby. Induruby yan mga mi. Legit. Rare pa yan si Induruby. Si Mamay. Silver Cloud Mamay. Silver Cloud Mamay. O yan oh. Silver Cloud Mamay. 120 na lang. 120. Ito si Mutated 2.
Dalawang puno. Mutated avocado shake. Na dalawang puno. Dalawang puno to mga mi, mutated. Kahit ano ko na lang to. 250. 250, dalawang puno siya. O, dalawang puno na yan, mga mi. Malaki pati. Malaki. Yan. Avocado shake. Para na siyang si peach banana. Ang kaibahan lang nila, hindi pa bowl ang dahon nito. Hindi pa bowl. Parang si peach banana. Yan, 250 lang to, dalawa. 2 in 1 pot. As in talagang dalawa. Yan. Ito mga mi, oh. Igigibson ko lang ng 350. Si Silver Zipper Crunchy Fern. Malaki na siya. Si Silver Zipper Crunchy Fern. Yan, oh. Matured na siya, oh. Yan. Silver Zipper Crunchy Fern. Ano lang to. 350 ko na lang ibibigay. Giant na siya. Yan. Laki na siya. Yan. Ito, oh, ang ganda, oh. Domino Peace Lily. Mga mi, oh. 150 lang to. Ang ganda niya. Yung ano niya, yung mutation niya, consistent. Hindi mo kailangan maghanap ng araw. Hindi mo kailangan paarawan siya o hindi paarawan. Talagang consistent yung ano niya. 150 lang yan. Pero meron akong 100, hindi nakalagay sa ano. Ito, 100 lang to. Hindi nakalagay sa, ang tawag dito, sa pot. Pero 100 lang to. Malago na rin. Si Domino Peace Lily. Yan. Ito ha, mga kalateya ko. Hindi ko lang alam ang pangalan nito. Ito. Pag bibili nyo na to ng as is, pwedeng 120 na lang. Wala na tong bawas. Ito, yan. Dati niya na yan. Pero pag nagtagal pa to sa akin, baka mag 150 na. Ito kasi bagong dahon ko na to. 120 lang. Ito, si Corazon ata to. O si Illustres. Si Illustres. Yan. Ito, oh. Dalawa lang ang dahon. Di pa siya nagbabagong dahon. 150. Giant. Giant yung dahon niya. Laki. Yan. Yan. Mga bago. Ito. May baby na siya. Parang alam ko dalawa baby nito. O tatlo. Basta. May baby na siya. Ibibigay ko na lang to ng ano, 170. Yan, ito, 170. Gibson ko na lang ng 170. Si Silver Spotty. Mother Earth. Mother, nag-aanak na siya. Mag-aanak na ng mag-aanak yan. Ito si, ano ba to? Nakakapagod.
Si Philodendron Green Imperial. Green Imperial. Philodendron Green Imperial. Ito. Si Imperial yan. Ito. Ayan o, labas, labas na yung ugat ni Green Imperial. Yan. 150 lang to. Si Green Imperial. Meron akong, ang tawag dito, Golden Dome. 300 na lang si Golden Dome. Hindi kita yung ano. Golden Dome, 300 lang. Golden Domesticum. Yan. Ay, mga mi, ang haba na naman ng video ko, mga mi. Tour ko na lang kayo. Haba na naman. Ito ang aking pinakamamahal na philodendron. Si variegated, ano, variegated Jungle Fever. Yan. Ayan, si variegated Jungle Fever. Meron siyang dalawang baby. Ito yung isa. Ito yung isa. Ito yung pinaka-mother na puno. Nag-slit siya, oh. Binibenta ko itong mga mi ng 450. Kaya lang walang gumusto. Si Variegated Jungle Fever. Eh ngayon hindi ko muna ibebenta kasi nag-anak siya eh. Ayaw niyang magpabenta. Nag-anak siya eh. Nagpilit siyang manganak. So, ayaw niyang magpabenta. Kaya akin muna to. Ito pahabol. Mga pahabol. Ito, 250 ko na lang to i-give soon. Si ano to, si Orange Mayang. Si Orange Mayang. 2 in 1 pot. My baby. 250 na lang to. Mother Earth. Yan. Ito, 2 in 1 pot. Si Silver Walichi. Silver Walichi. 2 in 1 pot, 70 lang. Yan. Meron akong ano ha, mga mi.
Meron kayong dalawang 50?
Bakit?
Papalit lang.
Ayan o, meron akong Ataba Ponce, 100 lang. Ano ba nangyari rito sa Ataba ko? Basta 100 lang to, mga mi. Magpapalit ka sa tindahan, anak. Huwag mo ko abalahin. Yan. May tatlong pot ako na Ataba. 100 each. Yan. 3 pots available. Mahal pa si Ataba, mga mi ha. Rare pa to. Yan. 100 each lang. Nakapat pa. Naka white pot pa. Tapos ito si Silver Ampli. 50 pesos. Yan. Silver Ampli. Ito, dalawa na. 2 in 1 bag. 50 pesos lang. May mga ano to, may mga bulb, mga mi. 50 pesos. Si Velvet. Black velvet. Yan. Ang dami ko nang na-video mga mi ha. Kayo na bahala. Ito si Black. Si ano si King Cardinal ang tawag nila dito, King Cardinal Super Black. King Cardinal 150 lang. Si King Cardinal parang only one pot na lang yan. Yan. Pag may bet kayo mga mi, comment nyo na lang sa comment section. Ito ano to eh. Ah, si ano lang to, 50 pesos lang to mga mi. Silver Frost. Yan. Ito, silver platin, silver lady Scindapsus, 40 pesos. Fern, 50 pesos. Fern to mga mi. Oh, yan, may anak na siya. 50 pesos. Yan. Ay mga mi, ang haba na ng video ko talaga, promise. Ito, 2 in 1 pot. 2 in 1 pot. Meron ng kasama nito. Yan. Ito, 70 pesos lang. May kasama na. Yellow heliconia. Mga mi, ang ganda ng flowers nito. Orange. Oh, yellow heliconia. 80 pesos na lang. Laki na niya na. Oh. Almost dalawang dangkal na si yellow heliconia. Yan. Marami kong parating na halaman mga mi. Abang-abang kayo. Ito oh, 30 pesos. Si Ginger Calathea. Ganda na niya oh. May bulb yan mga mi. Natutulog siya pero pag ano, nagigising din naman. Ayan, nakatulog na yan eh. Nagising na lang. Pinarty Partita, 30 pesos. Pinarty Partita, 30 pesos. Yan. Ito si Notre Dame. Notre Dame pala to, si Notre Dame. Para siyang malaking spider plant pero ganito yung bulaklak niya, kulay dilaw. Dilaw ata. Yan, si Notre Dame. Ito, igigibson ko lang to na 80 pesos. Yan. Hindi siya mahirap buhayin mga mi ito. Ang dali niya mag-kuan. Pag hindi to nabili pa, magpaparami ko nito. Baka hindi ako dadalawa na lang kasi 80 pesos na lang each. Pero hindi natin ibebenta ng pilitan kasi nga maganda siya mga mi, promise. Yan o. Pang outdoor to. Pag bago pa, yellow green yung pagka-yellow niya. Pagka yung luma na, kulay cream na lang siya. Actually, mas maganda yung kulay nung luma. Ayan o, cream. Yan.
Ito, may milk confit ako, mga mi, oh. 100 lang. Milk confit. Oh. Ayan, oh. Malabo lang yung, ewan ko kung bakit malabo yata yung camera ko. Bakit lumalabo yung camera ko kanina pa? Ay, mga mi, malolobat na ako. Yan. Basta milk confit ito, magandang mutation ito, mga mi, oh. Malolobat na pala ako kaya ganun. Mga mi, paano? Babay na. Baka mag-black out. Hindi ko pa ma-upload to. Yan. Marami kong mga i-ano sa inyo. I-showcase. Hindi lang masama sa video kasi mahaba-haba to. Mga mi, salamat sa panonood, sa suporta. Yung mga may gustong makapag-mine, mag-mine lang po kayo o mag-comment kayo sa comment section, sasagot po ako. Yan. Salamat ng maraming maraming, mga mi. Happy watching.